Araw, guys. Atong paminawon si Padre Siano sa nag-criticize sa kanya na regarding about EJK. Ug duna pod siya pangutana, guys, nga ngano man ang atong Philippine Constitution ubos na siya kaysa ubang mga nasod? Mao na yung pangutana, guys. Ubos ba daw na siya kaysa ICC nga statute? Nga tuwa man dito si FPRRD gi kuan sa korte nga naa man tay ato ang korte, mga idol. Ug atong paminawon si Padre Siano, guys. Let's go.
Naay mo criticize nako. "Pader, sige man kagwali, mura mag in favor kay kang President Duterte, wa day ka mo consider anang iyang EJK?" Ako kanus-a man sa ko niingon nga wa ko maluoy anang mga adik nga gipangpatay? Daghan man gani kog adik nga gipangsagop. <laughs> Gikawatan na man gani kog kapilas mga adik. Sukad pa diha pa ko trabaho sa Land Bank hangtod karong pari na lang ko, kapila na ko giunay anang mga adik. Dili lang adik nga wa nako mailhi, hastang mga adik nga ako gyung kaliwat, gipang-ilad naman ko ana nila. Nga nalipay sa day kong gipangpatay na sila, wa. Pero ang pangutana, kadto sang gipatay sa mga adik, purti man sang daghana. Unsa man say atong reaksyon ato? Naatay korte, filing kaso. Ano wa may kaso sa EJK si President Duterte dinis ato? Mao man nahibudngan sa mga international lawyers. Way kaso dinhi pero dunay kaso sa ICC. Nganom din ang atong Philippine Constitution? Ubos na siya kaysa ubang mga nasod? Ubos na siya kaysa ICC nga statutes? Nga ang warrant of arrest sa ICC ato yung i-impose, bahala na ang atong constitution nag-ingon nga di gyud i-deprive sa due process ang accused person. Mao na atong pailag kaso aron makilhan og kinsay ga EJK gyud tinud-anay.